Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pinaparating po namin ang aming pagbati sa ating mga suki dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Tayo ay napapanood at napapakinggan sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, ang inyong pambansang health checker. Samahan niyo po ako at ang ating guest expert para pag-usapan ang napapanahong paksa tungkol sa ating kalusugan at kagalingan dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Nasa kalagitnaan na tayo ng Setyembre. Katapusan na po ng Ghost Month ngayong araw. Ang dami pong ganap sa Ghost Month, mga health checkers. Naglabasan pa ang mga ghost flood control projects. Sumama po ba kayo sa mga protesta laban sa korupsyon? Okay lang naman po kung hindi. May mga ibang paraan para ilabas ang ating sama ng loob sa nakakasukang katiwalian. Mahalaga na hindi natin ito kinikimkim. Bad for our mental health, ika nga. Kaya naman napaka-relevant ng ating paksa ngayong araw. Medyo sensitibo po dahil ito ay isang problema na maaaring ma-encounter ng ating mga health checkers sa pamilya, kaibigan o komunidad. Ang Setyembre ay tinaguriang National Suicide Prevention Awareness Month. Opo, mahalaga pong malaman natin ang mga signos na may problemang dinadala ang ating kapamilya, kaibigan at kakilala para makatulong tayong hindi ito maging trahedya. Ayon na rin sa datos, halos dalawang libong Pinoy na ang nagpapakamatay sa unang semestre ng twenty twenty-five. Over seven hundred twenty thousand naman ang nagpapatiwakal worldwide bawat taon ayon sa World Health Organization. Kaya bilang tagapamahagi ng tama at napapanahong impormasyon, kasama natin ang isang eksperto ngayon para pag-usapan ang maselang paksang ito. Ating i-welcome mga health checkers si Miz Charrie M. Roma, isang registered psychologist at isa ring registered psychometrician. Malawak ang experience si Miz Charrie sa mental health and wellness. Kasalukuyan siyang nagbibigay ng kanyang services para sa mga bata sa Child Fam Possibilities Psychological Services at siya rin ang psychologist ng La Sagesse Rehabilitation and Development Center.
Isa rin siyang certified mental health first responder. Magandang araw po sa inyo, Miss Charrie. Batiin po muna natin ang ating mga health checkers.
Yan, magandang araw po, Teacher Eli. Salamat po and magandang araw din po sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood po ngayong araw na ito.
Magandang araw rin po sa inyo, Miss Charrie. So, simulan na po natin ang ating kwentuhan. Miss Cha, para lang po sa kaalaman ng ating mga health checkers dito po sa Pilipinas at sa buong mundo, ano po ang inyong mga pinagkakaabalahan ngayon sa larangan ng mental health advocacy?
So sa kasalukuyan po, ako po ay isang psikolohista sa isang foundation po sa Pasig City at sa isang private clinic po sa Quezon City. At gayon din po ako po ay aktibo na nagbibigay ng iba't ibang mental health um, seminars, webinars po sa mga magulang, estudyante, lalong-lalo na po sa mga kabataan po. Nang sa ganon, mas lumawak po yung uh, mental health awareness po ng mga individual po or ng mga tao po at mas malaman po nila kung ano po yung tulong na pwede po nating ibigay sa kanila.
Nako, Miss Cha, alam ko po napaka-busy ninyo. So salamat po at napaunlakan niyo po kami dito sa Health Check Plus. Pero ano-ano po yung mga activities or mga kampanya sa kasalukuyang September na National Suicide Prevention Awareness Month?
Yes po, meron po tayong iba't ibang awareness campaign sa social media, community-based seminar po na naglalayong i-highlight yung kahalagahan ng pakikinig at pagbibigay po ng suporta at pagbawas po ng stigma sa mga taong nakakaranas ng mga mental health struggles.
Hmm. Nako, buti po nabanggit po ninyo yan, Miss Charrie, at sana po ay, ah, mai-share pa natin, no, sa ating mga nakikinig at nanonood mamaya kung ano-ano ba yung mga suporta na pwede nating makuha, no, para sa ating mga, uh, sa ating mental health. Pero Miss Charrie, bakit po ba higit na mahalaga ngayon na ating binibigyang focus at pag-unawa ngayong September ang tungkol po sa suicide prevention?
Mahalaga po, Teacher Eli, kasi po tumataas po yung kaso ng suicide, lalo na ngayon sa panahon ng stress, economic hardship, and yung mga post-pandemic recovery. So sa panahon po na ito, pinapaalala po sa atin na ang suicide ay isang public health concern na maaari po nating maiwasan sa pamamagitan po ng tamang impormasyon at maagap na tulong.
Nako, importante po talaga yan, Miss Charrie, at napakadami po palang pwedeng, ah, sanhi nito, no, kung bakit tumataas ang, ah, mga suicide rates natin. Pero Miss Charrie, alam nyo, malamang ang ating mga health checkers at ako rin po, no, ay maaaring kaunting may pagkakaunawa tungkol po sa suicide. Pero para isa lang ang ating intindi tungkol po dito, pakipaliwanag lang po dito sa ating mga health checkers, ano po ba ang suicide?
Yung suicide po ay isang gawain, no, na kung saan tinatapos ng isang individual ang kanyang sariling buhay. So ito po ay isang seryosong issue po, no, na madalas hindi napapansin o natatakpan po ng stigma. Ang akala po ng iba kapag po suicide, no, gusto lang ng isang individual na mawala sa mundo. Pero ang katotohanan po, ang gusto po talaga nilang mawala is yung pain na nararamdaman po nila or yung paghihirap na hindi nila matakasan. So kaya po importante na tayo po ay bukas, no, para humingi ng tulong at bukas din para mag-offer din ng tulong sa mga tao pong nahihirapan or nakakaranas ng iba't ibang klase ng mental health struggles.
Miss Charrie, napakaganda po ng sinabi ninyo, no, na talagang ah, dapat pinag-uusapan po ito at alam natin na ang katahimikan minsan ay ang pinaka nakakatakot at ang pag-uusap ay unang hakbang para maiwasan ang trahedyang ito. Pero kami po, Miss Charrie, ay curious din ano, kung ano po ba yung nagpo-push sa mga tao po para um, gawin itong trahedyang ito.
Marami pong dahilan, Teacher Eli, kung bakit um, ginagawa ito ng isang individual, no? Pwede po sa matinding kalungkutan, hopelessness, trauma, yung iba po ay substance use, o yung mga iba't iba pong klaseng mental health condition gaya ng depression and bipolar disorder at marami pang iba. Pero marami pong factors na nakakapag-contribute po dito. Unang-una yung biological factor. For example, sa inyong pamilya ay mayroong diagnose ng isang psychological disorder. So, posible po na kapag tayo po ay nakaranas ng matinding stress, no, you might develop, no, yung um, condition po na iyon dahil tayo po ay genetically vulnerable. Another factor din po is yung social factors. Yung uh, mga kasama po natin, environment po natin, as well as upbringing. So, for example po, kung tayo po ay lumaki sa abusive na family or maybe sa eskwelahan, for example, ikaw ay nakakaranas ng bullying, so ito rin po ay posibleng dahilan, no? And ang isa pa pong factor is yung psychological, no? Paano po natin tignan yung sarili natin at paano rin natin tignan yung ibang tao sa paligid natin. For example, nakikita ba natin na yung sarili natin ay worthy or tayo ba ay nafe-feel ba natin na tayo ay um, nakakaranas ng pagmamahal sa iba or na-feel natin na parang walang nagmamahal sa atin. So yung tatlong po na yun, yun po ay ang mga factors po na posibleng dahilan, no, kung bakit may mga individual na gumagawa po ng ganong klaseng uh, gawain po dahil po sa matinding kalungkutan.
Miss Charrie, napakadami po palang salik, no, at factors na pwede nating i-consider pagka pinag-uusapan po ang, ah, suicide. Pero may, nab-, nabanggit po ninyo na isa sa mga factors na ito ay yung biological. So kapag ka meron po kaming kapamilya, ay, ah, maaari po kaming magkaroon ng psychological disorder din na mag-push namin, ah, sa itong ga-, sa gawain na ito, no? Pero may naririnig din po kami, Miss Charrie, na, ah, yung iba ay na-, nahahawa o, ah, na, nakukuha ito sa aming kapamilya. Totoo po ba ito? Ano po ba yung masasabi ninyo tungkol dito?
Teacher Eli, meron pong genetic component pero hindi po ibig sabihin na automatic mangyayari na magkakaroon ka ng ganitong kondisyon or ikaw ay mahawa or magagaya. Ito po ay napipigilan or preventive, no, sa pamamagitan po ng suporta at syempre po tamang paggamot po, no, kung ang tao man na may mga suicidal ideation or attempts, no, ay mayroong kondisyon na katulad ng depression.
Mm. So liban po, Miss Charrie, buti po ay, ah, nalinawan na, na kami dyan, ano, na hindi pala ito nakakahawa o, ah, nakukuha sa aming pamilya, no? Ah, tinatanong din po from, ah, a health checker, Miss Charrie, mula po dyan sa Makati, kung sino daw po ba ang mga at risk para po sa suicide, Miss Charrie? Meron po bang age, sex, o area na maaaring mataas ang risk versus po ng, ah, general public natin, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas?
According po sa mga pag-aaral, mataas po ang risk ng mga kabataan po at young adults. No, sa, um, pag sinabi po natin completed suicide, mataas po ang datos ng mga kalalakihan. Pagdating naman po sa suicidal attempt, no, or ikaw ay sumubok na gawin itong gawain na ito, mas mataas po ang mga kababaihan po.
Mm. Magkakaiba po pala, no, Miss Charrie, pero nabanggit po ninyo na talagang, ah, mga kabataan at young adults, kaya pag-uusapan po natin yan mamaya kung paano pa po natin sila masusuportahan. Napakadami pong pumapasok ng mga tanong, no, napaka-relevant ng mga tanong na pumapasok sa ating Health Check Plus Facebook page. Meron po dito, Miss Charrie, tinatanong niya po na kung sakaling mayroon tayong kakilala, kaibigan o kamag-anak na kasalukuyang nasa gitna ng krisis, Miss Charrie, ano-ano po ba yung mga karaniwang warning signs na dapat bantayan niya sa isang taong maaaring may suicidal ideations o thoughts?
Usually po sa mga individual na merong suicidal ideation or thoughts, mapapansin po natin yung pagbabago sa kanilang behavior. Yung iba po sa kanila, mayroon pong biglaang withdrawal sa pamilya.
or yung tipong nasa palagi pong nasa loob ng kwarto, nagkukulong, or hindi na sumasama sa kanilang mga kaibigan. Meron din po na, um, pagbanggit ng mga hopelessness, no, na kanilang mga comments or maybe thoughts like, ayoko na dito, na gusto ko na lang mawala, suko na ako sa buhay ko. And yung iba naman po, nagbabago yung kanilang tulog at appetite. Hindi nakakatulog, hindi rin makakain, no? And yung iba naman po is binibigay nila yung mga bagay na importante sa kanila, no? Dahil sila nga po ay may plano na na gawin itong gawain po na ito na suicide.
Hmm. Grabe po, Miss Charrie, no? Yung mga simplang, simpleng pagbibitiw po pala ng mga salita gaya ng wala akong silbi o gusto ko nang mawala ay hindi dapat binabalewala, no? So, maganda po na nabanggit po natin yan para sa ating mga health checkers, para yan po ay mabantayan natin, no? Minsan po kasi, at nabanggit niyo po ito, Miss Charrie, no, na may stigma talaga sa mga taong dumadaan sa mental health struggles. Ano po ang dapat nating iwasang sabihin o meron po ba, Miss Charrie? Kasi di ba pagka alam po natin na medyo hirap or nasa krisis ang isang tao, madalas po natatakot po tayo na baka may masabi tayong mali, ganyan. Ano po yung masasabi niyo po tungkol doon? Meron po ba kaming dapat bantayan na sasabihin po sa mga taong alam namin na medyo nasa krisis na?
Una po, yung mga hindi natin dapat sabihin is yung mga bagay na makakapag-invalidate ng kanilang nararamdaman o pinagdadaanan. So, iniiwasan po natin sabihin na, ah, okay lang yan, no? Kasi sa kanila po ay hindi okay, no? So kapag minsan po ganun ang response natin, minsan nakakaramdam po sila ng invalidation. Hindi rin po natin dapat sabihin na arte lang yan or drama lang yan or baka kulang lang yan sa dasal, no? Kasi po kapag ganun po yung sinasabi natin, para po nating minamaliit, no, yung kanilang pinagdadaanan, no? So importante po na tayo po ay makinig ng walang panghuhusga, no? Yan tayo po ay, um, magmalasakit, no, na kung saan nararamdaman ng taong kausap natin na tayo ay kasama nila, no? At syempre importante po yung presensya po natin, no, na kapag kailangan po nila na mapagsasabihan ay naroroon po tayo para po sa kanila.
Napakagandang reminder niyan para sa amin, Miss Charrie, no, na kailangan walang paghuhusga, no, at talagang maipakita natin na tayo ay na, ah, narito para sa kanila, no. At maganda rin po yung mga nabanggit ninyo na dapat naming iwasan, lalong-lalo na po yung mga typical nating naririnig, no, na okay lang yan, o di kaya baka naman nag-aarte lang o kulang sa dasal, lalo na po tayong mga Pinoy, ano. Miss Charrie, ah, familiar po ko dyan sa mga katagang yan, no, na talagang baka minamaliit o binabalewala pala natin ang mga ganito, no, kapag ka sinabi natin itong mga, um, words na ito sa ating mga nag, ah, nasa krisis na mga, ah, kaibigan o mga individual. Pero oo, so Miss Charrie, buti na banggit niyo po yan sa amin, ano.
Yes po.
Pero kami po ay curious din, Miss Charrie, kapag po alam namin na meron na pong, ah, mga ganitong warning signs yung nabanggit po natin kanina, pag, ah, pag-iiba ng behavior, ah, walang tulog, ah, change sa appetite. Ano naman po yung mga dapat gawin kapag po napansin na po namin ito na, ah, sa aming mga kaibigan o di kaya, um, mga malapit sa amin sa buhay, meron po ba kaming dapat na gawin kaagad? Or ano po yung mga advice nyo para po sa amin?
Ang una po, kailangan mag-reach out po tayo dun sa mga kaibigan o kakilala natin na nakikitaan po ng, natin ng warning sign na para bang sila ay nagpapahayag na gusto nilang mawala sa, sa mundo or gusto nilang mag-suicide, no? So una po, makinig po tayo ng walang panghusga and ipahayag po natin yung malasakit at alukin po natin sila ng tulong. Huwag po natin silang iwanan, lalo-lalo na kung mataas po yung risk. No? And maganda rin po na tanungin po natin sila kung sila po ba ay nakakaisip na saktan o i-harm yung sarili po nila. Yung iba po natatakot pong magtanong kung may suicidal ideation or thoughts yung isang tao kasi iniisip po nila baka sila po ay mag-trigger pa dun sa tao na meron ito. Pero according naman po sa mga studies, no, better po na mas tanungin po natin sila. Kasi po, ito po ay nakaka-reduce po ng risk. And mas nafe-feel po ng individual or ng isang tao na meron pong nagmamahal or may concern po sa kanila. Kumbaga, yung pagtatanong po natin ay nagbubukas ng oportunidad para malaman po ng tao na yon na meron pong tulong na ready po ibigay sa kanila.
Naku, totoo po yan, Miss Charrie, no? Buti po ay nabanggit ninyo kasi ako din po ay maraming naririnig na ganyan na nakakatakot, baka lalong matrigger o may masabi akong mali, no? Pero yung pagtatanong po pala ng mga bagay na ito kung meron silang, um, naiisip na pag-harm ng kanilang sarili ay magbibigay pa, no? Magbubukas pa ng opportunity para sa atin, para matulungan pa lalo sila. Miss Charrie, saan naman po kami dapat lumapit kapag po nakikita namin na ang aming mga kaibigan o ba-, maaaring ang aming sarili ay parang nagkakaroon na kami ng mental health issues o concerns? Ano po yung advice ninyo? Saan po kami pwedeng lumapit?
Pag po meron tayo, for example, na mga suicidal ideations, na meron po tayong mga hotline crisis dito sa Pilipinas na pwede po nating tawagan at ito po ay binibigay ng libre. So meron po tayong Hope Line, no? Meron din po tayong N C M H Hotline Crisis, and meron din po yung In Touch Hotline Crisis. So yung mga numbers po ay available naman po sa iba't ibang platform, no, na pwede po nating, ah, i-search para po matawagan po natin. Pero kung tayo naman po napapansin natin na parang matagal na or nakakaapekto na sa pang-araw-araw natin, yung mental health struggles natin, pwede po tayong kumonsulta sa mga psychologists na kagaya ko po. Kung kayo naman ay estudyante, nandyan po ang guidance counselors po natin sa school, no? Yung mga mental health professionals po na makakapagbigay po sa inyo ng agarang tulong, lalo na kung kayo po ay may mga suicidal ideation or thoughts, ma- malaking bagay po if makapagkonsulta po tayo ng mas maaga kaysa palipasin po po natin.
Hmm. Miss Charrie, nabanggit nyo na kailangan mas mabuti, no, na magpakonsulta ng maaga. Ano po yung mga advice ninyo para sa amin po? When is the right time to seek consultation or treatment opportunities po?
Ang tamang oras po ay as early as possible. Kung merong pagbabago sa mood, sleep, appetite, o kapag nahihirapan na pong gampanan yung mga normal na gawain, mas maigi po kung makapagpakonsulta po tayo kaagad.
Ayan po, narinig po natin at napakadaming advice ni Miss Charrie sa atin mga health checkers. Napakaganda ng ating panayam ngayon sa tulong ni Miss Charrie Roma. Huwag po kayong bibitaw para sa iba pang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa kasalukuyang Suicide Prevention Month ngayong buwan ng Setyembre. Magbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.